Papatayan. Okay na. Ano naman doon, yung mga pinagpitayan, may kalahati. May kalahati.
<laughs>
Eh, pinagbasta ko kalahating balat din eh, garni din eh, may mga kwan. May gayaan. Oh. Yung garne, naraw sa tindahan. Tinabunan ko lang. Bago nakakita rin ako, buto. Na para sinilabang ilalim. Bago may kwan, o kabanggit na, na duloy kwan. Sinungkit ko eh.
Ang laki ng amo ah.
Sabi ko, napakatigas na butaw.
Pare, maganda puting-puti.
Pero aran niya, diga.
Yan.
Eh, may nakakita ko ng kalahati na rin, naroon sa bahay. Ibig sabihin, mangga o Indian.
Indian. Yung Indian ba ito ganda?
Abay, pare ko, hindi ko kita ang bunga niya.
Yan yung maliliit na pangkaraniwan dito sa atin.
Oo.
Tatali ba?
Hindi, nakita ko lang.
Ito na kailangan.
Siguro mo tatamaan mo.
Tama, yan.
Joe!
Aray! Oh.
Oh. Ayan. Okay.
Ah, hindi eh. Hindi.
Ha?
Lubog ay.
Ha? Oo.
Ikaw pa eh. Saba.
Ilan ba?
Eh, saba. Wala, hindi kaya.
Hindi mo naman tinatamaan eh.
Gawaan! Yan ay, lubog ang ginawa na eh.
Oo. Yo?
Ay, hindi kaya basagay. Oo.
Oo.
Tatlong palo na ito eh.
Papatayan. Okay na.
Original.
Testing. Ano?
Original na pare. Wala kaya. Oo. Init ay. Init ay. Ay, di naman kayo pinamripaluan ako.
Apoy iyan, kung walang tela. Apoy iyan.
Wala kay pare ah. Pare, ito naman ko eh.
Yan, sa uli.
Ha?
Ay, di. Ano ito pinagkapaluan?
Nakalimang palo eh. Ano ba? Isa, dalawa, tatlo, apat. Limang palo ka eh.
Tibay. Original pare yan. Ay, lubog nga, oh. Oh.
Ang masama niyan, yung kapapalo mo, dumuso sa ilalim.
Oo.
Hindi na natin makukuha.